Ayan yung model. Gaya ng masarap na pares. Dito lang yan sa Terna. Ternate.
Ang layo yan.
Ang galing! Ang galing!
Sa may Tejero. Sa dating Shell.
Pero sa dating Shell.
Yan guys. Kakain na kami ng pares after bike. Galing kami Ternate. Malayo pero malapit din. Tara guys, kain na. Yan guys, model ng pares. Dito lang yan sa may Shell, dating Shell.
Papuntang ano?
Papuntang E P S A. Gate one. Papuntang Rosario. Pares with sisig. Rapsa, quality.
Kung gusto mo pa, bagnet.
Okay na ako. Po-promote lang natin ito sa mga tropa. Pares Bagnet, seventy. Beef Pares, fifty. Mami with rice, forty. Crispy sisig, seventy. Yan guys, punta na kayo dito sa may dating Shell, sa Barangay Tejero. Malapit lang, madali lang makita to. Wag lang, wag lang kayong pipikit, makikita nyo to. Pag pumikit kayo, di nyo makikita to. Ayan yung model.
Yari ka naman kay Atan yan. <laughs>
Two thumbs up. Kaya guys,